Madaya kayo ate. Hindi, ko yung payment. Sinin ko na payment. Hindi po ko Ayan po si ate guys. Sandaan nyo po ang mukhang yan. Hindi man po yung mukhang yan ang makakatransact nyo sa future. Eh, maaaring may makaharap kayo na ganitong modus sa future. Ganito yung ginagawa nila. Nagbibenta sila ng mga cellphone na nakalahati sa original price. Halimbawang 20,000 yung price ng cellphone nila. Binibenta nila ng 10,000. So, katulad nitong nangyari kay kuya naharap harapan mismo. Nagbayad siya ng GCash. Tinanong niya kay ate yung number niya. Pinakita din ni kuya yung pangalan niya na pagsisindan ng pera at nag -okay naman si ate. Kaya nung nasent na ang pera, doon na niya pagaganahin ang modus. Maya -maya po guys ay makikita nyo ang kaniyang mga pamamaraan. Pakikalat nyo po ang video na to para makita po lahat ang ganitong modus para ma-aware po kayo. At ma-aware din po ang iba. Sana po ay makatulong. Kawawan naman po yung mabibiktima sa future. Pasalamat. Si Kuya at meron siyang record na video. Dahil kung wala, marahil siguro ay baka natabla na yan. Kaling okay. so, ko na lang po yung Gcash mo mga. Number ah. niyo po. Yeah. 0916. Uh, kung makikita niyo, si ate mismo ang nag-dictate kay Kuya 8, ng kanyang 1, number. 6, Tonto na po ma'am. Ayan. Tama po pa yung pahala. Ah at siya pa mismo ang nag-okay o nag-approve na tama yung pangalan ng Gcash ni ate. Wait lang. At ayan na nga, nagsabi na si ate na wait lang daw, lalabas na ang tinatawag na sickball oh. technique ni ate. Sige lang. Ha? Sige lang. Sige lang pa. Wait na. Sige po, sige po. Parang ano nang yan? Ang pangalawang wait lang ni ate ay dinampot na niya ang cellphone. Tinanong pa niya kung parang ano daw ang nangyari. Wait, hanggang. Nabahan ako bigla. Bakit po? Pangalawang wait lang na naman ni ate at parang kinabahan daw bigla. Ay, Ayan na ba? nga ba? May dinatawagan kunwari si ate na hindi sumasagot o nagkaka-miscommunication sila. Pinapagananan ni ate ang sick teknik? technique. Ang galing ko madam. Ako lang ito, na. Wait lang. Bakit po madam? Wait lang, saglit lang kuya. Bakit po galing? Wait lang. Kinakabahan ako, wait lang. Kasi yung ano ko, ayaw sumuntot eh, kausap. Anong kausap niyo, madam? Ay! Hindi pwede, madam. Anong kausap Ay! niyo, madam? Ay! Madam, anong kausap, oy? Kayo tatakbo. Wait lang, hindi tayo mag Hindi, madam. Tinanong kita anong gikas niyo. Hindi tayo maghiwalay, eh, Hindi, madam. Tinanong kita. Ate, kuya. Mayos ako, kausap. Nakabidyo ako. Nakabidyo ako. ako. Ate, wait lang, wait, wait lang ate. Kuya, ay, ako. kuya. kuya ba, ano ate. ako. Babasa. Kuya. Ano po yan, Wait ka lang, may pera. Madaya kayo, ate. Hindi, ko yung payment. Ay, kuya, ko na yung payment. Ay, pula, ano? wondi, wondi hindi po yung sound, please. yung please. yung please. na yung sound, please. na yung sound, please. Hindi po na yung